Expired at illegal na frozen products gaya ng baboy, manok at mga pangsamgyupsal nasabat sa isinagawang raid ng National Meat Inspection Service at D A sa tatlong Chinese store sa Parañaque City. Si Clayzel Pardilla sa sentro ng balita. Yes, Clay.
Angelique, tatlong malalaking Chinese stores sa Parañaque City ang sinalakay ng National Inspection Service at Department of Agriculture Inspectorate and Enforcement dahil sa pagbibenta ng iligal na karne. Pasado alas onse kaninang umaga nang salakayin ng mga otoridad ang Chinese store sa kahabaan ng Quirino Avenue, Barangay Tambo, Parañaque City. Tumambad agad ang mga frozen products gaya ng baboy, manok, processed meat at mga pangsamgyupsal. Pero illegal ani ang mga produkto dahil galing China. Expired na rin ang ilang produktong karne. Umangal ang isa sa mga tauhan sa tindahan dahil may meat inspection certificate sila. Pero nang tingnan ang ipresentang dokumento, peke pala. Pinagkukumpiska na ang mga produkto. Sinabat din ang mga illegal na karne sa dalawa pang katabing tindahan. Ayon sa N M I S, mahigpit na ipinagbabawal ang mga produktong karne na mula sa China kung saan laganap ang African Swine Fever at bird flu. Ang bird flu ay zoonotic disease o nakakahawa sa tao. Ibabaw ng mga illegal na produkto at kakasuhan ng paglabag sa Food Safety Act at National Meat Inspection Code ang may-ari ng tatlong tindahan. Base sa investigasyon ng N M I S, pare-pareho ang markings o yung tatak ng mga nasabat na produkto at uh, nakita na rin nila ito, Angelique, sa mga pag, uh, operasyon nila sa Binangonan, Bulacan at iba pang bahagi ng Metro Manila. Kaya tingin ng N M I S, isang malaking grupo lang ang source nitong mga illegal na karne at malapit na anila nila itong matumbok o mahuli. Dalawa pang tindahan sa loob mismo naman ng isang malaking mall dito rin sa Parañaque City yung ini-inspect ng N M I S at D A. Ongoing pa rin yung operation, and so far yung mga nakuha nila, mga black chicken at mga frozen na palaka na mahigpit din daw na ipinagbabawal sa merkado at uh, kinonfiscate na ng N M I S at ng D A Inspectorate and Enforcement. Angelique?
Alright, maraming salamat, Clayzel Pardilla.